Pag-usapan po natin, tanggap po tayo ng update kung ano nga ho ba ang uh, sinapit at uh, ano nga ho ba ang kwento sa likod po ng istoryang ito. Kung inyo pong matatandaan yung nag-viral po na video sa social media kung saan isa pong babae ang lumabas po sa, oo, uh, sa, naninirahan di umano sa sewage sa Makati, ah, nandun sa ilalim. Nasa kabilang linya po natin ang tagapagsalita po ng D S W D, si Assistant Secretary Irene Dumlao. Magandang uh, hapon po, Asec uh, Dumlao. Welcome po muli sa D W I Z L O Channel twenty-three.
Hi, Drew. Magandang hapon. Magandang hapon din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa.
Opo. Opo, salamat po ma'am. Ano na pong uh, update doon po sa babae na sumulpot at uh, lumabas ho doon sa may ano, uh, sewage at uh, nasa under custody ho ba ninyo itong uh, babaeng ito?
Yes, Drew, uh, the woman who emerged from the canal dyan po sa may Makati ay uh, may pangalan po.
Opo.
Ang pangalan po niya ay Rose.
Mhm.
Um, noong pong kasi nga naging viral itong uh, photo na nakita nga na lumalabas siya mula doon sa kanal, ay agad pong uh, nagbigay ng direktiba si Secretary Rex Gatchalian sa pag-abot team ng D S W D na hanapin, i-locate itong babaeng ito.
Opo.
Ito ay alinsunod doon sa kautusan ni Pangulong Marcos Junior na bigyan ng uh, proteksyon at uh, mas maayos na pamumuhay ang mga families and individuals in street situation na dapat wala na pong mga tao sa lansangan.
Mhm. Mhm. Mhm.
So yung pag-abot team natin, they were able to locate Rose after po nilang magtanong-tanong doon sa mga tao po malapit doon sa area.
Aha.
And uh, natuntun po natin siya doon sa inuupahan niyang bahay kasama ng kanyang partner. Dinala po natin sa ating processing center dyan sa Pasay para po ma-assess ng ating mga social workers, malaman ano ba yung kadahilanan kung bakit nandun siya sa may kanal, and mabigyan ng karampatang intervensyon batay doon sa assessment ng ating social workers.
Mhm. Aha. Opo. Ano raw hong ginagawa niyo?
Ang kwento ni Rose, yes, ang,
Opo. Ano pong ginagawa ni Rose doon sa kanal, ma'am? Uh, ano, uh, doon ba siya nag-i ano ba 'yan? Doon siya na, nag-i-stay lang, may kinuha lang ba siya doon? How about yung kasama niya?
yeah, uh, Drew, oo.
Uh, ganun din bang ginagawa? Opo.
Drew, batay doon sa kwento ni Rose nung nakapanayam namin siya kahapon, kasi nagtungo kami ni Secretary Rex Gatchalian doon sa processing center kahapon, at batay nga doon sa aming pakikipagkwentuhan sa kanya, nabanggit niya na nangangalakal kasi siya.
Opo, opo.
And isa sa mga tools niya sa pangangalakal ay yung pong blade.
Ah.
Kasi nga tinatanggal niya yung dun sa plastic bottles, no, yung label, at yun ang kanilang inilalako.
Mm. Mm.
So, naglalakad siya, nalaglag po yung pole niya, yung blade.
Okay.
And uh, of course, sa isa kasing individual na alam mo yung nangangailangan ng ganong mga ano no, mga tools para sa kanyang pangangalakal.
Mm. Mm.
Napakahalaga nun. So, binaba niya, kinuha niya yon.
Mm-hmm.
And uh, after that nga, doon na siya nakunan uh, ng litrato nung nag-emerge siya from the hole.
Opo.
So, yun ang kanyang kwento. Uh, kung kaya nga, um, nung ina-assess natin, inalam natin ano yung maaari nating maipa, maibigay na tulong sa kanya uh-huh.
Aha.
at saka sa kanyang partner. So nakita natin na pwede siyang magkaroon ng sari-sari store as part of our livelihood uh, activities intervention under the Pag-abot program.
Aha. Mm. Mm-hmm.
So yan po yung isinasaayos ngayon ng ating pong mga social workers dyan po sa processing center. Um, kahapon kasi o kagabi, naiuwi na rin siya, tinulungan natin siyang umuwi doon sa kanya pong bahay.
Taga saan po, ma'am? Taga saan po siya?
Um, banda rin po ng Makati yung kanya pong tirahan.
Makati rin.
Opo, nangungupahan din po siya.
Aha. Ah, okay.
Kasama po yung kanyang partner. Yung partner po kasi niya barker sa jeepney.
Ah, o- mm.
Ngayon po, uh, Drew, no, idagdag ko lamang po, um, kasama natin siya kaninang umaga dahil umikot ulit tayo dyan sa may bandang baha, baha, sa bahagi po ng Makati dahil nabanggit nga niya na meron siya mga dating kasamahan din na mga naninirahan sa mga uh, kalsada. So she helped us, no, to to convince these uh, individuals. And uh, kanina nga po dyan sa may Osmeña Highway, sa ilalim ng Skyway, eh meron po tayong tatlo na nakausap, na profile, and then na-reach out po natin, dinala sa ating processing center.
Aha. Ah, tatlo ko.
Doon sa processing center, pinakain natin sila, binigyan ng shelter, and ina-assess po sa kasalukuyan ng ating mga social workers para alam po natin kung ano ba, tutulungan natin silang umuwi, i-reintegrate sa community, bibigyan ng uh, livelihood activity din, tutulungan din ba in terms of uh, financial assistance.
Opo. Aha.
So yan, no, nagva-vary kasi, uh, Drew, yung interventions o tulong na ipinapaabot natin batay po doon sa sitwasyon nung kanila, nung ating pong client.
Opo. Pero marami pa ho bang mga katulad itong si Rose?
Alam mo, Drew, uh, nung simula nung ipinatupad natin itong pag-abot program nung twenty twenty-three, meron tayo kasing na-profile na mahigit ten thousand na mga families and individuals in street situation dito po sa buong Kamaynilaan.
Ang dami ah.
More than five thousand already have been reached out by the D S W D. Ibig pong sabihin na tulungan na natin sila at nabigyan ng iba't ibang mga tulong.
Ah.
Ngayon yung mahigit limang libo pa, ito ay binabalik-balikan ng D S W D.
Kasi kapag uh, nagpo-profile tayo, meron na tayong data eh. We, we use technology ano, para i- i-record kung saan natin sila natagpuan para again balikan ng ating mga social workers, kumbinsihin hanggang sila ay sumama po sa D S W D.
Mm. Opo.
Uh, yan po ay uh, of course commitment din naman ng D S W D dahil sabi ko nga utos ng Pangulo, dapat uh, wala na pong mga tao ano, sa lansangan, maprotektahan sila kasi there are various risks na maaari po nilang o kapahamakan na maaari po nilang kaharapin sa pananatili sa lansangan.
Mm. Opo.
So yun po ang ating pong uh, um, ginagawa ngayon. Kaya tayo umiikot at nagsasagawa ng reach out activities.
Opo, ma'am. Eto, ma'am, hindi lang basta lansangan ito eh. Nasa ila- sa kanal eh. Kumbaga, nandun siya sa ano, uh, ilalim eh. Alam naman natin, pag ganitong panahon eh, pag maghuhunyo na, magtatag-ulan na, ma'am. Nasuyod ho ba yung mga ila-ilalim ho na yan, yung mga kanal-kanal ho na yan, yung mga malalaki pong uh, uh, manhole, ah, hindi lang ho dyan sa Makati, ma'am. Na paano ho kayo, paano po ninyo nasusuyod ho yung mga yan? Meron ho bang mga pumapasok din ho ba dyan ng mga tauhan po ninyo, mga social worker? Para po ma-check lang ho natin, matiyak po natin na wala talaga na naninirahan o nag-i-stay doon sa ilalim po, ma'am?
Uh, Drew, itong sitwasyon ni Rose actually, uh, ano to eh, uh, nag, naging realization sa atin na kasi kami, uh, umiikot kami sa pag-abot program, no, umiikot kami sa mga lansangan lamang.
Opo. Opo.
But ngayon po, nalaman natin na meron nga pong mga individual na nasa mga drainage system po. Kaya tayo nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan para po mapuntahan at ma-reach out din po itong mga individual po na ito.
Hmm, grabe ano. Pero ano pa ho bang tulong ang ipapaabot ninyo dito po kay uh, Rose, uh, Asec Irene, bukod po doon sa, tama ho ba? eighty thousand uh, puhunan for Sari-Sari Store?
Uh, yan po ay kasi batay doon sa assessment ng social worker, ano, doon sa kapasidad niya na mag-manage ng resources at magpatakbo ng isang negosyo.
Alright.
Uh, of course, yan po ay comprehensive package of services, kaya uh, uh, ina-assess ng ating mga social workers.
Alright.
But uh, gusto ko lamang din po kasing banggitin na depende yan doon sa case ano, ng uh, bawat client po na, na nare-reach out natin.
Mm, case-to-case basis pala. Mm, mm, mm. Pati L G U, meron din tulong ba, ma'am, uh, Asec?
Well, we're working with the local government unit, uh, particularly with the City Social Welfare Development Office, para mag-complement yung ating pong mga tulong. Uh, isa sa mga maaari talaga nilang ding uh, mai-assist sa D S W D ay yung pag-monitor.
Mm.
Yung uh, araw-araw o weekly ay mabalikan po itong si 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 Rose para matiyak that she's making progress, nag-i-improve yung kanya pong wow, uh, yung level of well-being ng kanya pong pamilya.
Mm. So ma'am, wala talagang community sa kanal. Wala, wala. Wala ho ba?
Well, ayan naman po, uh, Drew, no, yung reason kung bakit tayo umiikot. At uh, uh, yun nga, sabi nga namin, pinuntahan namin kaninang umaga.
Mm.
And then may team pa rin kami doon na umiikot sa kasalukuyan doon sa area.
Pumapasok talaga, ma'am? Pumapasok.
Yes, may team po kami na umiikot para makita natin kung meron po ba, mara- ilan ba sila dyan sa lugar na yan.
Oh. Okay. Oo, tama naman yun. Mm-mm.
And then, tulungan po natin sila.
Opo. Mm-mm. Alright. Sige po, ma'am, baka meron pa ho kayo mga karagdagang pampanawagan sa ating po mga kababayan, lalo po doon sa mga netizen, yung mga meron ho nakukunan po ng mga ganito pong mga cases, mga ganito pong mga uh, tao na ayan, kagaya po ni Rose.
Yes, Drew, tama yung nabanggit mo. Actually, we would like to take this opportunity, no, na sana maging daan ang inyo pong programa para maipaalam sa ating pong mga kababayan na meron pong pag-abot program ang D S W D para po mailayo natin mula sa lansangan at sa mga iba't ibang uri ng kapahamakan yung mga kababayan po natin na nanatili dyan. So kapag meron po kayong nakikita, magpaalam po sa D S W D. Maaari po kayong magpadala ng mensahe through our official communication platforms and pupuntahan po agad ng pag-abot team ng D S W D.
Alright. Marami pong salamat, Asec Irene Dumlao, sa inyo pong oras. Magandang uh, hapon po. At sa mga susunod pa pong uh, episode, amin po namin kayong uh, uh, bubulabugin. Magandang hapon po. Salamat po, Asec.
Magandang hapon din po at maraming salamat.
Salamat. Ingat po kayo, Asec. Alright, si uh, Assistant Secretary Irene Dumlao po yan, ang tagapagsalita po ng Department of Social Welfare and Development.
Thank you.
Balitambayan.